Morning. Yan. So, welcome to my guys. Yan yung mga gamit namin mga divers. Isa lang gis namin ngayon. Relax na relax muna.
Shout out mga Maraat Vlog. Shout out Maraat Vlog.
Oh, yan, shout out. Sabi ni Brax. Kinarga muna namin yung mga gamit sa ano, kariton. Kasi malaki yung low tide. Okay. Sana po mga ka-divers, no, hindi po kayo magsawang sumuporta po. Paki-follow at paki-subscribe lang po yung Eugene Divers Vlog po mga ka-divers. Sana po matulungan niyo po ako, no, para makatulong rin ako sa pamilya ko mga ka-divers. Yan. Mga kasama ko, sila lang po nag ano, anong tawag nun, nagtulak. Sila lang po nagtulak kasi ano, kunti lang yung gamit namin. Intermactan muna kami ngayon kasi isa lang pong gihis namin, yung bata po. <clears throat> Kayod kami ngayon para sa pamilya po mga drivers. Yan. <coughs> <laughs> Busy busy. Yan, kung gusto niyo magpa-shoutout mga drivers, no, comment at below lang po kayo sa ibaba para ma-shoutout ko po kayo. Ayan. Yan po, G Park at saka yung ano, EG Hotel. Yan. Yan. Ito na po yung finish sa bangka namin, no? Yan, no? Yan po mga drivers. Ito na po yung finish niya. Yan. Ito na po yung finish mga drivers, no? Ayan. 3 araw na pong nagamit namin to mula nung ano, nalusad po siya sa ano, dagat. Yan po. Ito po yun mga drivers, hindi po masyado nakita yung ano, no, rebete na blue. Okay. Yan. Daming bangka po ngayon dito mga drivers.
Si Pinax, si Pinax, di ba sangilan?
Yan po. Ito po yung finish. Kita nyo, ang daming bangka dito, no? Dami pang bangka dito nakaparada. Ayan po ano, speedboat namin po. Tinanggal muna yung makina.
Yan. Yan. Ang ganda ng speedboat nila mga divers, no? Malaki pa yung engine niya, 115 outboard. Siguro ang lakas tumakbo nito, no? Yan, daming bangka nakatambay. Yan. Grabe. Kung gusto nyo mag-island hopping o diving, visit my FB page para ma-booking ko po kayo mga divers. Mabigyan ko po kayo ng mga bangka. Yan. Dami dito. Kunti lang yung may booking po dito mga divers. Yung iba po wala. Kasi back to school na ngayon. Ang iba may trabaho na po. Balik trabaho, balik eskwela. Kaya kunti lang pong nag-diving at saka mag-island hopping po. Enter Mactan na po kami ngayon mga divers. Yan, ang ganda ng service nila. Oh. Gandang ano. Yan po ang gamitin nila sa diving po. Yan. Alis na po sila mga divers. Alis na po sila.
Kami mamaya pa siguro kami alis mga divers, no? Yan. Siguro bukas wala naman kaming guest bukas. Limpyo na, maglinis naman kami bukas ng bangka. Ayan. Pilan-ilan lang po yung mga bisdak mag island hopping mga divers, no? Ayan.
Ano sila? Di. Di.
Yun.
Saya bebe.
Okay, thank you po mga divers.